Mayor Renato Gustilo ng, uh, ng San Carlos City, eh meron siyang inassign na tao, si Joe Alingasa Junior Sir Joe, magandang morning. Si Ka Jerry po ito.
Uh, Ka Jerry, good morning sa lahat ng tagapakinig at followers ng uh, D Z R H Dos por Dos.
Apo. Apo. Nasaan po si Mayor? Ba't hindi siyang uh, makakausap natin ngayon?
Actually, uh, two days ago, siya talaga yung sumasagot sa mga interviews and then uh, kalagitnaan kasi natin ngayon ng budget hearing.
Mm-mm.
So minsan, kahapon, nag-decide siya na mag-assign na lang muna ng spokesperson kasi ang dami pa namang nagtatanong and sa- sabi niya, this is uh, time is of the essence.
Ah, oo. Mm-mm. Oo. Pero ikaw, ikaw din, uh, Sir Joe, ay uh, nasa City Hall.
So while he's performing his job.
Taga, sa City Hall ka rin.
Yes po. Actually po, kami yung in charge din ng uh, audit and inventory of the flood control infra project.
Ayun, tamang-tama pala.
Kasi uh, we're working with the City Disaster Risk Reduction and Management Office.
Tamang-tama pala, ano? <laughs>
So tayo, uh, kami rin lang ang uh, isa sa mga apektado nitong baha dito mismo sa San Carlos City.
Mm-mm. Oo. Matindi ba ang uh, problema sa pagbaha dyan sa San Carlos City?
If you rank it one to five, well, for San Carlos City na hindi kalakihan namang, hindi naman ito isang uh, highly urbanized na municipal uh, city.
Oo.
Ito po isang independent component city with a population of around one hundred thirty thousand people and spread all over forty-five thousand hectares na lupain.
Mm-mm. Mm-mm.
Hindi po kami popula- uh, densely populated. Kaya lang because of uh, nitong climate change, Uh, differential rains, yung uh, volume ng ulan ngayon, which is uh, ikukumpara natin ten years ago, hindi talaga ganito.
Mm-mm. Oo.
At saka yung drainage system natin na medyo luma na, binabaha rin tayo dito.
Mm-mm. Oo.
Kaya lang hindi talaga matindi compared, compared dyan sa Luzon or uh, any other places, yung mga malalaking cities po, uh, Ka Jerry.
Ayun. Oo. Oo. So talagang may, may sa talagang may problema sa pagbaha ang San Carlos at tama lang naman na kung may pondo ay ay may gawing uh, mga aksyon at proyekto para uh, hindi para masolusyonan ang problema sa pagbaha. Eh di ba tama lang naman, uh, tama lang naman din. So ito yung itong tatlong flood control projects na unang binanggit ni uh, ni Mayor. Uh, si, sino ba ang proponent nito? Kanino bang uh, project 'yan, uh, Sir Joe?
Yes, uh, Ka Jerry, ito, ito nga yung irony eh. Kasi yung binabaha natin poblasyon. Eh, yung nabanggit na mga, tawagin na lang natin ghost budget ito.
Oo.
Kasi may existing talaga na project yan, pero matagal na, ng D P W H po, District Engineering dito.
Oo. Mm.
Kaya lang nangyari ngayon, nakatanggap po si Mayor Renato Y. Gustilo uh, simula nung May hanggang June ng mga sulat galing mismo uh, ng D P W H Central Office trying to confirm kung nag-i-exist ba itong mga projects na to.
Mm.
So, ang nangyari, tatlong projects po yan.
Mm.
seventy-seven million, uh, dalawang seventy-seven million at saka isang one hundred fifty-one million na yung lugar na na-mention is of course yung uh, Palampas River, yung Higalaman River at saka Doon River.
Mm. Mm.
Ito po yung mga malalaking waterways po ng San Carlos City na hindi naman siya nagko-contribute talaga directly ng uh, urban flooding ng poblasyon ng San Carlos.
Oo. Mm, oo.
Kasi nasa outskirts yan.
Ah, ganon. <laughs> Ah, ganon.
Medyo medyo malayo. <laughs> Itong, yun nga, yung sabi ni Mayor, eh, bakit, bakit din pang mga projects ang pinupunduhan niyo, eh, yung baha naman nandito naman sa poblasyon.
Oo.
So, nung tinignan po ni Mayor, una po, uh, masaklap po yung nangyari kasi siya mismo nakita niya, hindi niya pirma yung notice to proceed.
Mhm.
So, may, may nagawang pag-forge po.
Pinalsify ang kanyang signature.
Yes po. At saka, yung contract mismo, hindi rin pirma ni Mayor. So, ang kagandahan niyan, uh, yung nagpirma po ay uh, yung penmanship niya, ibang-iba talaga doon sa stroke ng pirma ni Mayor.
Mm.
At uh, nakita din na nung tinawagan itong ating district engineer, existing na po yung mga projects na yan, gusto lang mag-ride on nitong mga contractor na galing po sa North Luzon. At saka yung chinek ni Mayor yung uh, mga contractor, hindi, hindi talaga niya kilala.
Okay.
So sabi niya, ito'y dapat malaman ng uh, D P W H Central Office na these are, uh, perhaps, yung tawag ng iba talaga is ghost project.
Mm.
The project is existing. Gusto lang mag-ride on itong mga contractor. So sabi po, it's ghost budget.
Oo. Oo. Teka muna, teka muna.
Therefore, yes sir.
Sabi mo, the project is existing. So meron talagang uh, dati ng project doon.
Yes po. Uh, yung project, sir, uh, dati na yan at saka na-implement na po yan ng D P W H dito ng ibang mga contractor.
Oo.
At saka hindi po ganyan.
Na-implement na, tapos na. Tapos na.
Yes po. Lumubo din po yung, yung amount. Sabi ng district engineer, those are not the amounts. Ang laki ng amounts na yan.
Mm.
Na-implement naman na yan dito, pero hindi, hindi ganyan kalaki yung mga amounts.
So parang ang dating eh, double double appropriation.
So,
Na napondohan na dati, tapos na, tas may pondo ulit, pinondohan ulit. Ganun ba?
yan po. Yan po yung ipinagtataka talaga ni Mayor at saka ng district engineer dito.
Ayun. Oho.
So, sumulat si Mayor sa, uh, sa D P W H Central Office, inala, in, nilalahad niya na hindi talaga totoo yan, na yun yung ginamit na budget at saka yun yung mga contractor na yan.
Itong itong three, itong three hundred six million ay para lang sa two, twenty twenty-five, uh, ito?
Pangalawa, uh, most probably sir, twenty twenty-five kasi twenty, yes po, sumulat ngayon, uh, ngayong ano lang, May, June, uh, at yeah, May at June, sumulat yung ano, yung uh, Central Office ng D P W H, trying to confirm.
Total do, do sa tatlo? Mm. Oo.
And ipinagtataka din ni Mayor, eh bakit yung Central Office sumusulat sa kanya, hindi man lang nila chinek uh, mismo at verify at the level of the district engineer.
Oo, sa sa R D o kaya sa district, district engineer.
Yes.
Oo.
Yes po. Kasi that's the hierarchy of their organization eh.
Okay. Tama, tama 'yon. Okay, baka okay, baka naman dino-double check ba ng uh, central office para malaman kung totoo yung inire-report sa kanila ng kanilang mga field uh, offices. Pero uh, uh, yun, yun nga, ulitin ko, Ito'y uh, dati ng project na nagawa na na pinondohan ulit.
Yes po. Uh, kasi upon verification,
Aha. At walang at wala nang wala nang ginawa, wala nang ginawang bago.
yes po. Kasi ang una lang, ang una diyan, sabi ni Mayor, ito talaga ay ghost project kasi wala naman talagang ganitong project.
Ghost nga.
Pero alam natin na merong ginawa si D P W H for the riprap, yung embankment.
Aha.
Pero yung purpose niyan really is to avoid the erosion at saka yung accretion at saka sedimentation ng ating mga waterways.
Oo.
Kasi nagmi-meander, lumiliko po yung mga waterways dito.
Mm. Mm.
So ginawa po uh, maigi nitong D P W H and it is properly coordinated with the City of San Carlos.
Mm.
Kailangan kasi dyan stakeholder uh, engagement at saka yung consult consultation.
Sino si uh, Paano paano napondohan 'yan? Uh, pa, paano nagkaroon ng pondo para diyan sa project sa tatlong uh, projects na 'yan?
Uh, you, you mean po yung na-implement talaga, sir?
Uh, ba, ito, hindi hindi itong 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 ano itong uh, bagong uh, projects na na ghost, itong yung total na three hundred six million. Paano nagkaroon ng budget na ganun uh, kung uh, meron ng dati ng existing project doon?
Yang, yung tanong na yan, sir, dapat uh, sasagutin niya ng D P W H eh. Kasi hindi nga namin alam bakit, bakit tapos na, pinopondohan pa.
Mhm. Oho. Wa, hindi, hindi ninyo alam kung uh, kung ito'y uh, pondo uh, o may may nag-push na senador o congressman para mapondohan yung project?
Di ba? Negative po, sir, kasi sabi ko nga, well-coordinated yung Congressional District ng City of San Carlos. Every time na may project sila, uh, kinukonsulta talaga yung community.
Oo. Ah, okay.
Uh, may mga ginagawa pong uh, stakeholder uh, engagement and consultation.
Mm.
So yung host community, very important yan.
Oo.
Kasi the end user, yung maapektuhan din ng project na yan, is yung host community.
Mm.
At saka, anong problem, sa, sa problem tree analysis at saka yung problem solution matrix po na ginagawa ng Office of the Planning, yung planning office namin at saka yung C D R M O, part kasi yan, sir, eh, yung pag-determine at pag-identify ng project, hindi basta-bastang gagawa ka lang ng project, eh, hindi mo naman alam kung may nakakabenepisyo ba nitong mga tao doon.
Dapat, dapat. Oo, dapat alam 'yon. Oo. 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 Kaya nga dapat yung lugar, yung lugar, yung mga tao doon sa lugar ang nakakaalam kung anong dapat gawin, anong project ang dapat na ilagay sa inyong lugar dahil kayo yung nakakaalam diyan.
So, yes. Yes po.
Pero sino sino congressman diyan sa inyo?
Kasi pe- pera din ng taong bayan yon, sir?
Sino sino congressman ninyo diyan sa San Carlos nakakasa?
Yes, yung uh, congress, congressman namin, sir, na outgoing na po si uh, Congressman uh, Gingo Valmayor, who used to be our mayor also dito. And then, uh, yun nga, nagtataka kami kasi lahat ng projects dito, inuupuan talaga ng aming uh, mga local leaders.
Ah, okay. Mm.
So, yung
So hindi rin alam ni congressman yan, hindi sa kanya galing?
hindi sa kanya galing, sir. Yun nga sabi niya.
Aha, nako.
And uh, imagine, sir, Northern Luzon, uh, Mountain Province, Benguet at Baguio, yung mga contractors.
Mga mga contractors. Oo. Pag pakibanggit nga ano-anong contractors ito?
Yes po.
Sir, based on the document po, uh, ito po allegedly the A K C, Construction, uh, A P O, at saka yung Jaben.
Mm-mm.
So allegedly those are the contractors na gustong i-verify mismo ng D P W H Central Office kung yung project na yan na pinondohan at uh, to the tune of three hundred six million total ay existing ba.
Mm-mm.
So unfortunately, nagra-ride on lang kasi meron na talagang na-appropriate at na-implement dito uh, na hindi naman sa kanila.
Mm-mm. Kasama ba dyan yung, kasama ba itong mga binanggit mong uh, contractor sa labinlimang uh, sa top fifteen contractors na binanggit ng Pangulo?
Sir, hindi ko po alam yung top fifteen, sir. Hindi ko alam yung list.
Hindi mo alam? Paki, paki, pakiulit-ulit yan.
Yes. Ngayon ko lang nalaman niya na may top fifteen.
Ah, ganun ba? Paki
A K C, yes sir. A K C, um, yes, then uh, A P O, at saka yung Jaben.
A K C. Mm-hmm.
Tatlo po yan, sir.
Jaben.
Allegedly na nag, uh, yeah, tumanggap, of course, ng uh, appropriations na yan for uh, the project.
Uh, mga mga contractors, mga contractors na mga taga Northern Luzon.
Yes po.
Uh, may mga nabanggit bang pangalan kung uh, sino may-ari ng mga contract uh, construction companies?
Uh, based sa letter ng D P W H Central Officer, wala namang uh, pangalan na ibinanggit uh, yung mga magmamay-ari nitong mga uh, construction company.
Mm. Mm-hmm. Oh, okay. So so sa pakikipag-ugnayan ninyo sa sa D P W H, ano sabi nila?
Hanggang ngayon, sir, wala pang reply since June twenty-three yung last uh, letter po na pinadala ni Mayor.
Mhm. Mhm.
And then, yun nga, uh, kinalaunan nito, Mayor decided to uh, request the National Bureau of Investigation to look into the case of falsification or yung mismong forgery na ginawa nila sa pirma ni Mayor Renato Y.
Mhm.
Gustilo. So, uh, pinadala na po doon sa N B I para maimbestigahan talaga, just to give clarification na dito sa San Carlos po, we don't tolerate those kind of, uh, of course, unscrupulous transactions mm-hmm.
Matindi ito, no? Mhm. Mhm.
na wala naman talaga at saka hindi existing.
At yun din naman ang gusto ng uh, Pangulo, ang gusto natin, eh, mag-report talaga ang mga kababayan natin, ang mga local officials, lalo na ang ganyan, kung may mga... Ang, ang una kasing nakakaalam niyan, dapat, eh, siyempre, yung mga local chief executive, kung merong project na gagawin o planong gawin o ginagawa sa kanilang lugar. So kung merong uh, nabanggit na project, tapos eh, uh, wala naman, eh yun nga yung guni-guni, yun nga yung uh, ghost project. Ito bang ito bang tatlong uh, panghuli na lang, uh, Sir Joe, ito bang tatlong uh, projects na ito na binanggit na natuklasan ninyo diyan sa San Carlos, ka, nakasama ba ito doon sa website, sa listahan ng Pangulo, doon sa kanyang sumbong isumbong sa Pangulo?
Okay, sir, ganito. Ang una kasing nangyari, sir, kaya nga pumasok dito si Mayor at saka naglantad na lang.
Mm.
Kasi pwede rin niyang uh, to steal the thunder. Kumbaga, inuunahan na niya yung nangyaring pag-State uh, of the Nation address ni uh, President P B M, yung paglantad <laughs> ng, ng listahan at saka yung isumbong mo kay Pangulo.
Oo. Oo.
Kasi nauna, nauna yung letter, di ba, May pa, may natanggap na.
Mhm.
Sabi naman ni Mayor, paimbestigahan na lang ito ng D P W H Central Office. Kasi uh, alam naman natin na wala, wala talagang nangyaring project nito or sa nag, naging uh, double, itong double appropriation.
Oo. Mm.
So, uh, yun sir, yung number one talaga is uh, gusto lang talaga ni Mayor malaman if uh, gaano katotoo na merong ganitong mga projects na, which is wala talaga. Okay?
Mm.
So, uh, the, the intention of Mayor is really just to clarify kasi may nag-post po na isang local media ng mga projects na sabi nila uh, flood control projects ng San Carlos.
Oo.
Then sabi ni Mayor, yung mga totoong projects na na-implement talaga, it will be the obligation of the D P W H District Office dito to answer to the media. Kasi meron naman talaga.
Mm. Kung meron talaga, oo.
What I'm going to reveal and to expose is yung tatlo na parang nadoble.
Oo. Wala talaga. Oo, do- double uh, double talagang uh, si, si, sinadya uh, sinadyang uh, pondohan ulit para lahat na ng pondo eh kita na dahil tapos na yung uh, project eh.
Wala talaga. So, so
Pero ulitin ko yung tanong, um, nakita nyo ba yan? Yung tatlong projects na yan, nakita nyo dun sa uh, sa website na Sumbong ang Pangulo?
sir, yung tatlong projects na yan, sir, uh, wala ko, hindi ko kasi nakita yung website.
Wala. Hindi nyo nak- ah, ah, hindi nyo pa na-check?
Yes, sir. Pero maybe upon your verification, hindi ko hindi ko rin na-check yan, sir.
Oo.
Yung gusto lang ni Mayor is uh, si D P W H ang nakakaalam niyan kung andyan ba yan sa website ni Pangulong B B M, makikita naman yan.
Oo. Mm. Oo.
Pero uh, lahat ng documents kasi ang dami nang nagpicture dito ng mga media.
Oo.
So alam na niya, alam na ngayon yan ng Malacanang kung sino yung, at saka nung mga documents na pinadala mismo ni Mayor Rene Gustilo since May hanggang June, eh for sure nakakaalam na rin yan si uh, Pangulong B B M.
Tama. Tama kayo. Mm. Oo. Oo. Eh kaya kaya ko lang tinatanong 'yon na Sir Joe, baka naman kasi yung yung mga record kasi na 'yon eh galing din sa D P W H. Eh baka naman meron pang mga projects na hindi nakasama pa sa listahan dahil nga double appropriation. And, uh, yun ang mas matindi.
Yun po, yun po. Uh,
Kaya kaya baka, baka siguro baka pwede niyo i-check, uh, Sir Joe, uh, sa website kung yan tatlong projects na yan ay kasama dun sa binanggit na dun sa sa listahan ng Pangulo.
sige po.
Kasi baka may mga projects na hindi nakasama doon dahil nga double appropriation, hindi na inireport ng D P W H, eh hindi na natin malalaman na isang uh, ano na naman yun. Paraan na naman yun para hindi ma-check, di ba?
Silipin po namin ngayon, sir.
Ah.
Thank you po. Thank you po sa suggestion.
Sige sir. Sige sir, at makikipag-ugnayan ulit kami sa inyo. Magpagtulong-tulungan natin ito. Malaman natin at uh, mahalungkat natin ang mga guni-guni, mga ghost projects na yan. Sir Joe, maraming salamat.
Sir Jerry, thank you very much. More power po. At ingat po. Uh, sana hindi na tayo bahain.
Apo, <laughs> maganda umaga po sa inyo. Si Joe Alingasa Junior, siya po ang uh, inassign ni uh, Mayor uh, Rene Gustilo ng San Carlos City na magsalita.
Magandang umaga.